Sa mga nanood nung latest vlog natin, latest upload, sana po panoorin nyo pa po at huwag po kayo mag-skip ng ads kasi napakalaking tulong po niyan sa mga pabahay natin. Lalo na sa mga pabahay po natin na talagang walang sponsor, talagang mula sa ating channel, mula sa ating pinaghirapan, yung gastos po talaga. Nagulat ako, Lods, may bahay na ang kambal. Grabe talagang pagtulong mo, Lods. Salamat, Kuya Kalampitos. Parang ngayon ka lang ulit nakabalik doon, ano? Kina Christian and Tristan. Kaya siguro nagulat ka. And bihira din naman natin siyang ma-vlog, no? Pero, ayan. Tuloy. Basta ako po, pag nangako akong papabahayan and deserve matulungan, talagang gagawin ko po. Di baling walang sponsor. At paghihirapan po natin na mapabahayan. Kasi deserve naman po nila yon. Lalo na po yung magkapatid na si Christian and Tristan. So, salamat po mga kalingap sa inyo. At yun, nakapahinga na rin tayo, nakarating na tayo. Una ko nga pong pinuntahan is yung sina Christian and Tristan para sa ating update sa ating pabahay. At, wala, nakalive po ba? Yun. At yun na nga po, tapos na yung bahay ni Christian and Tristan. So, schedule na lang kung kailan ang ribbon cutting. And may lakad naman bukas. So, next week na po siguro yung ribbon cutting. Baka mga Tuesday. Iba talaga mag-alaga ang Team Kalingap. Lahat na bago ang buhay, walang imposible. Lahat binabalikan. Oy, salamat sa iyo, J. Brad. Siyempre, basta kaya ng power natin. <laughs> Gagawin natin yan. Ayan. Gulo-gulo ng buhok ko. Napawisan na kasi. Nag-basketball po kasi kami mga kalingap. I miss Dan Choi. Ayan. Malapit na po yan kasi nakauwi na po kami. At bablog po natin sila. Kasi ang balita ko may pasalubong si Joy kay Dan. At sabi ko sa kanya, huwag mo nang ibigay. Gusto ko i-vlog. <laughs> Gusto ko i-vlog yung pagbigay niya. At yun na nga mga kalingap, no, bukas po ay birthday ni Eden. So, kung may gusto pong magdagdag po sa aking pinaplano, kasi gusto kong magplano na i-celebrate yung kanyang birthday na sa simpleng celebration lang. At ang plano ko nga po is, yun, ma-celebrate yung kanyang birthday.
Kung sino man po may gustong magdagdag para kay Eden, kasi alam naman natin si Eden ay halos walang sponsor, di ba? And I think deserve niya rin naman po yung ganitong celebration kasi nakita ko yung kanyang pagpupursige, pagsisikap, and kung mapapansin niyo or kung nakita niyo na, isa siya sa mga honors top student sa subject niya, minsan nakakasama siya sa top 10. Kaya yun, i-celebrate po natin yung kanyang birthday. So nagpaplano na ako, and kung may gusto man pong tumulong or mag-add sa ating budget, no? Open naman po tayo. Kahit po money bouquet or gift, yan. Kontakin nyo lang po kahit sino sa amin. Yan. Sa mga love team dyan, no, na nagmamahal kay Eden, Jomcar, Edsy, supportahan din po natin itong si Eden kasi napakabait din to at isa rin siya sa Kalingap Angel. Shout out Elvira Sustiguer. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat po. Ayan. Iba talaga ang Kalingap mag-alaga ng beneficiary. Ayan. Thank you so much po. Yes po. Hanggat kaya po natin, gagawin po natin. Oy, thank you po. Ate, ano ba? Ate o tita? <laughs> Tita Joy Fernandez, thank you so much po. Pandagdag para kay Eden. Wow, thank you, thank you. Sige po, maraming salamat po. Malaking tulong po ito, malaking blessing para sa kanya. Ayan. Ninong Bobby, shout out. Ayan. Thank you po, Ma'am Joy Fernandez. Oh, shout out po Ninang Malu de los Santos. Yan. Sponsor ni Eden sa kanyang pag-aaral. Yan, bibigay po siya ng 10,000 buwan-buwan pang tuition sa tuition po ni Eden. Pero dapat huwag ipaligaw si Eden sa kasama nyo. Di porke tinutulungan na tinitake advantage yun na. Ay, di naman po yun <laughs> pinapaligaw. Yun po ay love team lang po yun.
That is for content only, di ba? Eh, nasa sa kanila na po yun kung anong mangyayari sa kanila in the future. But sa una is love team lang po talaga, no? Wala po tayong ginagawang sapilitan dito. Bago po tayo mag-vlog is nagpapaalam muna tayo sa kanilang magulang and sa beneficiary mismo na gagawa tayo kung gusto niya ng love team, kung okay sa kanya na for content lang. And wala po tayong ginagawa doon na sapilitan, di ba? Kaya mali po yung comment nyo. So, sunod-sunod po yung pabahay natin, ano? Meron po tayong pabahay kay Supermac, kay Viancy. Ayan, abangan nyo po kung matutuloy na yung kay Viancy. May mga makitid na naman na utak na nakapasok sa live mo. Okay lang po. Sanay na po ako sa ganyan. Hindi ko na po siya sineseryoso. <laughs> Hindi po ako affected kasi alam ko po sa sarili ko yung aking ginagawa. Ayan. And basta po tayo ay nakakatulong sa abot ng ating makakaya and ginagawa natin yung mga strategy. Yan po kasi yung love team is strategy po yan, di ba? Kung mapapansin nyo mga kalingap, yung pong mga beneficiaries natin, talagang tuloy-tuloy yung tulong natin sa kanila. Paano na lang po kung walang love team? Sa tingin niyo po ba makakaroon tayo ng ganyang blessings kagaya ng blessings na natatanggap ngayon ni Carla, ni Viancy, ni Joy, di ba? Joy, di ba? Tingnan niyo po si Joy. Siya yung pinakamatagal na beneficiaries natin. And until now, nasusustain natin yung kanyang pangailangan bilang nursing student. Sobrang mahal po ng nursing student, mga kalingap. Kaya sa mga makikitid ang utak na <laughs> di po alam ng ating ginagawa. At sa tingin ko, di naman po talaga sila viewers para mag-comment ng gano'n. Kasi kung talagang sinusubaybay nila ang ating mga upload, doon nila marirealize na nasa tama yung ating ginagawa. Ayan.